Hello guys, napanood niyo na ba tong video na to? Viral ngayon ang mga kapatid ni Carlos Yulo na sila Eldrew at si Elaiza matapos gumawa ng isang sayaw sa kanilang social media account na di umano ay nangungutya or nambabastos sa mga PWDs or person with disabilities or may kapansanan. Dahil nga sa ganyang steps na ginawa nung magkapatid kasama nung isang influencer. Marami tuloy ang nambabash sa dalawa dahil sa video nila na to. Ang sabi sa mga comments, sana maging PWD ka rin para ramdam mo. Ayan, nakitaan tuloy kayo ng butas. Very wrong mga bagets. Nako, dyan kayo nagkamali sa ginawa nyo. So yan ang ilan sa mga comments. Pero may mga nagtatanggol din naman sa dance steps nitong magkapatid na to at sinasabi na hindi naman daw nila minamock or kinukutya yung mga taong may kapansanan sa dance steps sila na to dahil zombie daw ang kanilang pinoportray sa steps nga nung sayaw nila. And may mga nag-a-agree naman, meron naman nagsasabi na palusot lang. And kung matandaan nyo nga, last week lang din, may mga viral videos din sa iba't ibang social media na nakakuha din ng mga negative reactions and comments from netizens dahil sa dance steps nila na ganyan. Parang sumasayaw sila sa viral song na Maybe This Time, pero yung dance step eh parang ang ginagaya nila yung taong may kapansanan or PWD. And dito din na-issue yung isang member naman ng BINI na si Maloi kung saan nag-react siya or nag-comment pa siya na tuwang-tuwa sa sayaw na tila nangungutya nga sa mga PWDs and nag-sorry naman siya after neto. Pero kayo ba, ano sa tingin nyo? Binastos pa talaga ng magkapatid na si Elaiza at si Eldrew ang mga PWDs dahil sa sayaw nila na to? Or zombie talaga yung kanilang pinoportray na misunderstood lang talaga ng mga netizens yung ginawa nilang to? Comment down below.